Uh, mayong adlaw no sab kanato mga kaprobinsya, especially sa atong mga lakatan farmers nga makarelate sa akuang video karon. So shoutout sa tanang mga magsasaka, magsasaging. So salin sa init ning atoang area, nata karon sa atong area one, sa atoang teacher of all teacher nga area. Diri ta nakakat-on. Diri na to nasa gubangan ang tanang mga problema ug kaluoyan sa Ginoo, nakaharvest gud gihapon ta. So karon, uh, disclaimer lang ha, dili ta expert about nining lakatan farming, pero uh, nako ipakita sa inyo ha mga kaprobinsya, self experience gyud ni nako tungod kay sa atong area man gud sa among barangay wala pay nagagamit og polybag. So makita nato sa atong likod, ara. Mo na ato ang gi-eksperimentuhan. sixty-one days na siya karon. So ato anang baklason tungod kay two weeks, seventy-five days harvest time na na siya. So para maka-expand pa ang bunga, nya applyan nato og insecticide, uh, fungicide og foliar para mobusok pa, para ma-expose siya sa init. So ang tapad na mga kaprobinsya kana wala tay balot. Kini lang ato ang gi-eksperimentuhan kung unsay resulta, kung same ba ang uh, resulta sa gibalot or wala. So ang nakalamang lang man gud nining mga nakapulibag, makita mo nato sa mga plantation, sa mga magsasaging, mga lakatan farmers, gamit na gid sila og polybag. Least trabaho. So diri man gud sa among barangay, wala gid sila nagaga, wala gid sila nagagamit katong mga naguna pa sa kuha. Ako sumusunod lang man ko nining lakatan farming kunuhay diri. <laughs> So shoutout sa atong mga master da no, Master Topper, Jonathan, Abel, Naning, Pino, Uncle Totik, Totski, kinsa pa si Abling, ah, og si Elmer. So shoutout sa atoang tanan and uh, ipakita nako sa inyo mga kaprobinsya kung sa diferensya dito sa tapad nga wala gibalot og kining gibalot. So gamit ang atong hagdanan, katkaton na nato ni. So hinahinay lang ta mga kaprobinsya no. So walay mo gundit sa tuang kamera, so ako lang sa ning putlon dire, gipakita nako sa inyo paghuman nako og baklas. So ikaduha na to ni nga bulig nga ato ang gieksperimentuhan mga kaprobinsya. So tan-aw nato kung unsay diferensya. Ayon, wa gini katilag spray. So hamis kayo murag si Ibana. <laughs> So mo na ni mga kaprobinsya. Hamis kaayo murag gimaksipilyan og si Master Tumon pa, murag si Ibana Alawi. Wa gay mga diamond spot, wala ay mga fruit fly nga kinan-an. So diri sa tapad atong ikumpara. Ayon. Weekly ta naga-spray ana. So wala gyapoy fruit fly og diamond spot. Uh, mas okay gyud ang gibalot mga kaprobinsya tungod kay makalista og kahago.
So pasintabi lang sa kuang mga master diri ha nga wala gid tawo nagagamit og polybag. Ah, testing-testing ra gud niya ako ha. So ayun mga kaprobinsya oh. Ugma applyan nato ni otro og uh, foliar insecticide og fungicide para maka-expand pa tungod kay napay two weeks. Two weeks pa ni para ma-harvest mga kaprobinsya. So makita nato des tapad, mura magwalay diferensya. Okay ra magbalot or dili. Ang nakalamang lang sa gibalot, dili ta every week naga-spray. So kana lang siguro akong ma-share sa inyo ha karon mga kaprobinsya. So disclaimer once again, dili ko expert niining lakatan farming tungod kay beginners pug ko. First area nato ni, diri na ko nasagubangan tanan mga problema og salamat pud sa atong Ginoo nga nasulbad man pod, pero na pero makaagi lagi tag pagsaway sa uban, labi na nining mga veterano na. Ingnon pa ta nga luma-luma man kag panaging bay nga wa man kay kapital. Di man ka expert nining lakatan, pero kaluyan ta sa Ginoo naka-harvest na ta. Na lang oh. So once again, daghang salamat sa pagtan-aw sa akong video and more power kanato <laughs> and more power kanatong tanan, and may the Lord God bless us all. All right.